A few moments later.
Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So short video sharing lang. Ito yung ating clutch master na pinalitan noon. Uh, makalipas yung halos dalawang taon. So tumagas na siya. So ngayon, binila natin ng repair kit. Ito yung kanyang part number. Ayan. Kaya bumigay na kagad to, tingin ko, kasi nabili naman natin to, medyo mura lang kasi old stock nga siya. So hindi na natin pinalitan ng loob. So aking suspetsya dito, baka itong loob na to ay dahil old stock nga, gato na yung kanyang rubber. So dapat noon pinalitan na natin para tumagal siya lalo. Pero yan na, okay na rin. So inagapan na agad natin, mang makita natin may tagas, ito inagapan na agad natin. Chinek natin yung loob, walang tama, makinis pa. So sana tumagal pa to. So madali lang naman magpalit nito. Papasok nyo lang tong piston niya dito sa loob. Papasok nyo lang siyang ganyan. Tapos lalagay lang natin ito. Tapos lalagyan ng lock. Ayan. So yun lang. Share ko lang sa inyo. Baka makatulong video ito. So buuin ko muna ito. So ito mga ka-auto, yung ating brake master. Tapos ito yung ating repair kit. So ipapasok lang naman natin to dito. Yan. So binasa ko na to ng brake fluid. Basahin natin ang brake fluid para madulas. Pasok. Ayan. Tapos itutulak lang natin to. Yun. Pasok na. So ganun lang kadali. Tapos ito yung kanyang pinaka push rod. Lalagay lang natin dito. Ayan. Lalagay lang natin tong kanyang lock. Lalak lang natin. Ganun lang kadali. So gagawin ko muna. So mga ka-auto, ayan, naikabit na natin. So kung makikita nyo, nilagyan ko siya ng grasa para hindi kalawangin kasi tanggalin kanina may mga kalawang yan. Nilinis ko lang. So ganun lang kadali magpalit ng clutch master repair kit. So ito yung ating nabili. May natira pang washer pin at saka yung pinakalock. So ang ginawa natin, ginamit na natin yung sadyang nakalagay na dito.
So mas nakamura tayo siguro kung cup na lang nito yung ating binili. Dapat yun na lang yung ating binili kasi ayos pa naman yung spring nito. Dito lang nagka-problema, may tagas. Ito medyo may gasgas din konti. Pero okay lang naman siguro to. Kasi nagsisil naman sa kanya itong rubber eh. Kung makikita nyo yan, mal-, malambot na talaga. So ito, kakabit na lang natin dun sa ating liteace. So hindi ko na bibidyohan kung paano kasi may nauna na tayong video. Kung gusto nyo malaman kung paano yun magkabit nito, so panoorin nyo na lang yung ating naunang video. Ayun.
Yeah.